So ayan guys, um, try natin kunin yung gas consumption ng ating unit, uh, easyride one fifty P. So ito yung ating O B R guys, uh, seventy-four kilos. Uh, at saka ako nasa fifty-five kilos. So pupunta tayo ng Municipality of Claver.
Grabe, seventy-four kilos.
So pagdating natin doon, um, pagdating natin doon sa Municipality of Claver guys, uh, magagas ulit tayo guys para malaman natin kung uh, uh, doon natin malalaman kung pag, uh, pag naggas tayo ulit, kung ilang litro yung kinain niya pagkarating natin doon sa gas station doon. So makukompute na natin yung fuel consumption ng ating unit. So tapos na tayo nag full tank guys. So ayan o. Uh, full tank na yung ating unit. So ayan, full tank na yung ating unit. So tingnan natin, uh, pakita ko sa inyo yung uh, fuel niya. Kasi tapos na tayo doon sa gas station. So sana makita. So ayan o. Yan guys o. So full tank na yung ating unit. So ngayon, ah, uh, wag na natin pagalit, patagalin guys. Ah, uh, start na tayo. Dahil maingay dito guys, maraming sasakyan. So mag-start na tayo guys para malaman na natin yung gas consumption nito. So yan guys, yung odometer natin ngayon nasa five hundred thirty-two. So yan yung odometer natin. Uh, diyan tayo mag-start magtakbo. five hundred thirty-two. Para makita nila ang dagan ba?
Gigil ako. Ang ana rin Oo.
Makita ni mga speed meter dire. Kung pag makita ang speed meter dire ba, nagkuha dito ko dako.
Kita ang number sa speedometer, maklaro. Pagpatak sa dagan, maklaro na video. Ha? Klaro? Dagan siguro ano? Dari ra ko na.
Clover.
Halos full tank na.
So balik full tank zero point eight nine, zero point eight lang ang kinain. So ah, ah sige lang.
Sir, kuya piso, wala lain. Wala tayo. Salamat.
So magko-compute na tayo kung uh, ilang kilometro yung tinakbo ng zero point eight liter.
So ayan guys, start na tayong mag-compute ng uh, kilometro kung ilan ba yung tinakbo ng ating unit. So five three two yung odometer kanina. Unang full tank natin, start tayo sa five three two. So ngayon, nakatakbo na tayo ng five hundred seventy-four yung odometer niya. So kukumpute tayo, magma-minus lang naman. So five three two minus five seventy-four uh, equals forty-two. So ibig sabihin, yung ating unit ay tumakbo ng forty-two kilometers. So yung nakonsumo niyang uh, gasolina, yung nagbalik full tank tayo, nasa zero point eight nine liters lang. So hindi, hindi siya umabot ng isang litro. So ganun kaganda yung ating unit guys, dahil yung tinakbo niya is forty-two kilometers, hindi man lang umabot ng isang litro. So sa viewers natin na nag-request na gawa natin ng vlog yung gas consumption ni easyride one fifty P. So ito na yun boss, nagawa na natin. So ito na yung patunay na hindi malakas kumain ng gas yung ating unit. So mali yung nag yung nagbas sa ating uh, aking YouTube channel at sinabihan ako na magpustahan pa daw kami. So ito yung patunay. So kung mapanood niya ito, so dito niya makikita na mali siya sa kanyang uh, sinabi tungkol sa easyride one fifty P. Siguro sa easyride one fifty, one fifty in, so yun, matakaw talaga, talaga sa gas yung one fifty in. Pero yung easyride one fifty P, iba na yung uh, sit up ng kanyang uh, siguro sa panggilid kasi malakas na yung easyride one fifty P. So hindi, hindi na siya nagda-dragging. So maganda na tumakbo yung uh, unit na easyride one fifty P. So Um, sama, sana yung video na to ay makatulong sa inyo kung kayo ay nagbabalak na kumuha ng ganitong unit. So, uh, pag na gustuhan niyo yung aking munting video guys, uh, don't forget to subscribe my YouTube channel. Like, share, and hit the notification bell para updated po kayo sa susunod ko pang mga video uploads about sa ating unit na easyride one fifty P. So, yan lang yung ating uh, uh, munting video guys. Hanggang dito na lang ang um, hanggang dito na lang muna. Abang-abangan niyo lang kung ano pa yung aking uh, susunod pang uh, mga video uploads na gagawin tungkol sa ating uh, unit.